Sa batong malalim. <laughs>
Kuya, pasensya.
Ayan.
Hello.
Bati-bati naman sa ano, mga buong katauhan.
Ay, sa mga ano nga ni Kuya, ni Kuya, <laughs> JT.
Ano? Ano?
Ni Kuya JT.
Yeah! I take you as my queen. I'll have no other way. Magliligpit pa, maglalakad pa ako sa station. So sana maabutan ko, no? Tingnan natin, guys. Yeah! Ito na! Worst. Ang tanong, tatakbuhan ko ba to? Hindi. Ako ay tirik. Aabot pa ako nito. Hindi ko alam kung abot ako ng Noborito. Pero 11:55 daw. Ayan. Ang problema, hindi na ako makakadiretso ng destination ko. Kaya yun ang problema, no? Ano bang best? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Kung Machida naman ako, pwede rin siguro. Check ko na lang, no? Tingnan ko kung mas magandang mag-Machida ako or meron bang Nombu line doon. O, ewan ko lang, hindi ko alam. Kasi walang matambayan doon sa Noborito. Titingnan ko na lang. Na-late ako, dapat pala mas maaga ang dapat na uwi ko. Patay tayo dyan. <laughs>
When I was young, I felt a mystery unraveling right before my eyes. Oh, so sweet, oh, so sweet. I knew you well and you knew me too, didn't you? I felt your arms, your love carrying me, carrying me. But as
Ayan. Ako ay naiwanan. Ito na yung last trip papuntang Machida or Hanatsugi. Hindi ko na nabutan kaya stuck up ako dito sa Noborito Station. Ang tanong, hindi ko alam kung anong meron dito. Kaya hanap ako ng 24 hours, ano ba yan? Yung computer shop, no? O kung anong meron dito na kung meron silang mga sauna-sauna nila dito. Ayan po, Noborito Station. Ayan. Noborito Station. Pag ikaw nga naman naiwanan. Wala naman 24 hours na McDonald's dito. Oops! Hanap muna ako. Later, guys! Ayan, dyan ako galing. Dyan. Dapat doon ako, didiretso na ako doon para sa next train. Pero hindi na ako aabot. Kaya, walang magagawa. Okay. Hahanap ko ng matatambayan pero hanggang 2 AM lang ito. Is this Yoshinoya or what? Yoshinoya. Oo nga, Yoshinoya nga ito. Dito na lang ako, wala magagawa. <laughs> Pero 1 hour na ako dito, guys. Tambay lang muna ako dito. Yeah. Masarap. Siguro ito na lang. Unagi ito, guys. Swordfish. Swordfish. Kuha na lang ako ng siguro ito and kimchi. Ano, okay. Yeah. Nice man. Guess what, guys? Kakalakad ko, malayo po nilakad ko. <laughs> Galing po sa station doon galing. Ito lang kaya kong tambayan. Nakita ko ng isang karaoke shop na, ano is this? Moko Moko. Moko Gaoka. Sa fifth floor. Dito na ako tatambay. Wala magagawa.
Fifth floor, karaoke. So, sige na lang. Puntahan natin. Elevator? Elevator. <laughs> Okay. Okay. Let's check. Okay. Kakahanap. Alam nyo ba? Saan ako napunta? Dito sa karaoke shop, di ba? Tingnan ninyo, guys, kung gaano kalaki ang <laughs> pwesto napunta sa akin. Kasi sabi ko, hindi ako naninigarilyo. So siguro ito na lang yung available room na no smoking. Tingnan nyo, guys. OMG. Ayan. <laughs> Wala na akong choice kundi kumanta. Kakanta na lang ako. <laughs> Check. Check mic testing. Yan po ang karaoke dito. Ang tunog ng karaoke. <laughs> So, music. Yeah. Pili na tayo ng kanta natin, guys. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. Can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm feeling fine. And you're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. May lighting effects pa. <laughs> Ay, nako. Ay, ang nagagawa pag naiwanan ka, no? <laughs> Hala, sige. Dalawang oras pa ako dito.
Ako. Okay. Ayan guys, ako ay papunta na sa station ng Noborito. Galing ako sa karaoke ng mga 2.5 hours. At eto, maglalakad na ako. Alam mo, napansin ko lang no kanina pag papunta ako doon sa likod. <laughs> Bukas yung ano to, izakaya ba to? So 2.5 hours na and it's like what, 4 a.m. past. Eh bukas pa rin yung ano, izakaya, yung inuman dito kainan na lugar. Galing oh, ayun oh, pakita ko sa inyo ah. Pakita ko sa inyo. Yan. Bukas pa din. No? So sana dyan na lang ako tumambay kanina, kung alam ko lang. Pero no regrets naman. Naka-stretch naman ako sa loob ng karaoke. Ito inumaga na ako. <sighs> 4 a.m. At makikita nyo na maliwanag na ang kalangitan. Ayan. Ayan po nagagawa ng pag na-late ka. Yan po yung parking ng mga bikes nila sa ilalim ng ano, near the station. Ganyan. Ganyan po. Nagkalat ang mga vending machines. Ayan. Ang train ko is 5 a.m. pa. So, meron akong less than 1 hour na tumambay sa station. Medyo pumapatak na ng konti ang ulan. Ito pala, hindi pala izakaya. Izakaya ba? Is it izakaya ba to or what? Hindi, ramen yata to eh. Ano pala. Oo nga, tama. Dapat dito na lang pala ako tumambay. <laughs> May Philippine Club din dito. Queen. Yan. Nagkalat talaga ang mga ano na, Philippine Club sa buong Japan. Ayan na po ang station. Tapos ang ano ko, ang trip ko <laughs> ngayong gabi. Okay. Biyahe ko ngayong gabi. Na na-stranded ako sa Noborito Station. Kasi from this station, saka pa ako mag-change train pa uwi. Kaya Experience na naman ito. Ganito lang ako dito sa Japan. Mas okay pa din kasi na mag-train kaysa magkotse. Kasi kahit siguro makabili ng kotse dito ulit, makabili ng kotse, hindi pa rin ako magkokotse pag malalayo ang mga shows. Unless pag talagang sa province na, no? Well, guys, this is it for now. At please don't forget to subscribe, likes, and share. And of course, yung bell, no? Para alam ninyo kung nakapag-post na ako. Yan. Papunta na ako sa station. Tatambay na lang ako, no? Sisingit ko lang to bago ako magpaalam. Para malaman nyo wala pang katao-tao. And tingnan ko lang kung bukas na ba yung <laughs> station. Dito sa Noborito, papunta dun sa Honatsugi. Sarado pa, guys. Magbubukas na ba to? Uy! Uy, may nakatawag pansin sa akin. Sandali lang ah. Ito, pakita ko sa inyo. Diba? Oh, only in Japan. Sana nakita niya sa pantulog niyo. Pero papakita yung mukha niya siguro. <laughs> Wow! May hotel pala doon, no? Wow! Oh, gumalaw pa siya. <laughs> Tingnan niyo yan, guys, ha? <laughs> Kung ano-ano na lang. Ay. <laughs> Ginising na siya. <laughs> Ginising na siya. <laughs> Ayan, okay. Ayan, guys, sa wakas, nagbubukas na ang station. Anong oras na ba? Time check. Ping, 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 ping. It's 4:40 in the morning. And yan, sa wakas, kanina pa ako dito. Dapat pala eh, hindi ako. Yung kasing kabila, bukas na dun eh. You know, bukas na oh. Yun doon ako galing. No? Doon yun. Yun. Yung station ay sa Nambo Line. Bukas na sila kanina pa. Pero ito, ngayon lang. Ngayon lang. Ngayon <laughs> ako, OMG, salamat naman. <laughs> Bukas na. Pwede na akong bumaba. Yan, guys.
Eto na ako sa station. Ang unang-unang biyahe is 5:09 yata. 5:09. May time pa ng konti. I-share ko lang sa inyo yung ano dito, yung card namin, no, na Suica rin na tawag namin, Suica card. Na pwede kang, para siyang ano, parang debit card siya. But the difference is, nagagamit namin to sa convenience stores and dito sa train, no? Dito sa pag-ano namin, sinaswipe lang namin to. Ayan. Yan. Bakit may tandang ganito? Kasi <laughs> dalawa po ang ganito ko. <laughs> Dalawa. At baka magkamali ako, no? So, papakita ko sa inyo yung machine at papatong namin yan dyan. Tapos lalabas na yun. Let's may English.
Some pieces of fare information will be displayed in English.
Yan ang laman ng card ko. Dadagdagan natin ng ano, ng ganun din naman eh. Ubusin ko na yung mga tip kanina. <laughs> Sabi ganun eh. Naubos na yung iba na gamit ko sa ano, sa karaoke. My God. Karaoke, kain, etc. etc. Pindutin natin ng Nissan Yen. Ayan. Oh, yun na. Ayan ang total. Oh, receipt, iranay na yan. Hindi na kailangan. Yan po guys. And eto na. Papasok na tayo sa loob. 5:09 pa naman ako. Kaya walang problema. Ishihara. Yan. Not Shinjuku. Yan. And then lalabas yun. Yan, remaining mo amount. Okay. Habang hinihintay ko yung train na dumating dahil may ilang minutes pa, siguro mga 20 minutes or 15 minutes pa bago dumating yung train. Nais ko muna magpasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa JBrothers simula noon hanggang ngayon sa aming tatlong magkapatid, no? Para sa mga hindi pa nakakaalam, dahil hindi nyo na ako nakikita ng matagal kasama sila Jim at Jay, ako yung kuya nila. Ako si JT. They used to call me Joy. Kaya lang dito sa Japan, napagseselosan ako <laughs> ng mga asa-asawa ng mga customers dahil pag ako tumatawag sa kanila or nagmi-mail, sasabihin, Joy na yan. In Japanese, syempre. Kaya sabi ko, gawin ko na lang JT. No? Ang nakakatawa lang, minsan hindi nila ma-pronounce yung JT ng maayos. So, pag sinabi ko, JT des, Japan Tobacco, saka nila malalaman, JT, ganon. So, Japan Tobacco. <laughs> Mas madali sa kanila. Okay, guys. So, don't forget again, no, to subscribe, likes, and share.
And don't forget to press the bell for notifications, guys. Huwag niyong kalilimutan, lagi tayong magdasal sa Panginoong Diyos dahil siya lang po ang nag-iisa na pwede natin sandalan sa lahat ng oras ng pangangailangan. At kahit na wala tayong pangangailangan, siyempre, dapat tayo magpasalamat. Praise His name. Yan. Kaya yung mga may mga problema dyan sa buhay, huwag masyadong problemahin yan. Hayaan mo ang problema, ang mga problema sa kanya sarili. <laughs> Sige na nga. Again, till next vlog. Yung content ko po, iba-iba tong klase regarding Japan. Lahat ng ginagawa ko dito. So, sa music, sa food, sa lahat, entertainment, etc., etc., no? So, just let me know kung meron kayong mga questions about Japan, buhay namin dito, mga musikero, pwede po tayo mag-interview ng mga kasama kong musicians dito. Well, this is it, guys. Thank you very much. Bye-bye. This is your Kuya JT signing off.